Magsisimula na sa susunod na Sabado ang pagmumulta at pagkumpiska ng lisensya sa mga driver na walang R F I D at kulang o walang load sa expressway. Yan ang ulat ni Benji Durango.
Sa susunod na Sabado na ang simula ng multa sa mga sasakyang lalabag sa no valid E T C device at no sufficient load sa expressways. Base sa Joint Memorandum Circular Number twenty twenty-four dash zero zero one na nilagdaan ng Toll Regulatory Board at toll operators nitong unang araw ng Agosto.
Becomes effective by August thirty-one.
Pagmumultahin at kukumpiskahin ng lisensya ng mga driver na walang R F I D o kulang o walang load. Mabigat ang multa base sa memorandum sa walang E T C device o R F I D, isang libo hanggang limang libong piso ang multa. Pag walang load o kulang, isang libo hanggang two thousand five hundred pesos ang multa at parehong kukunin ng lisensya. Umani ito ng batikos nang ianunsyo ito sa social media account ng T R B. Dapat daw siguraduhin na hindi babagal-bagal ang scanner sa mga toll plaza. Sa isang komento, dapat may rebate pagpalpak ang scanner, habang marami ang sinisisi ang scanners. Kahit ang dating tagapagsalita ng D O T R na si Attorney Nicasio Conti, hindi pabor sa naging hakbang ng T R B.
Ang sa akin lang sana, bago sila nag-impose ng ganitong patakaran, eh ayusin muna nila ang pagkolekta ng toll fee sa mga toll roads natin.
Tulad ng ibang motorista, pareho rin ang problema niya tuwing lumuluwas at umuwi ng Batangas gamit ang Skyway, S L E X at Star Tollways. May R F I D at load balance naman, pero hihingin pa rin ang card para i-scan dahil hindi nababasa ng scanner ang R F I D na nakakabit sa kanyang sasakyan.
Bakit kinakailangan pa nating maglagay ng R F I D, hihingin din pala naman yung card natin?
Batid ito ng T R B, kaya oras na ipataw na ang mga multa. Papatawan din nila ng multa ang toll operator sa mga pagkakataon na hindi magfa-function ng maayos ang kanilang scanners.
Saka sakali man na meron pong mga ganung pagkakataon na ma-attribute yung pagbagal o pag ano na mali ang, ah, ang pagsita, ah, dahil sa ang may operator.
Tatanggalin na rin ang cash lane base sa memorandum circular pero hanggang October thirty-one pa. Kaya may oras pa para makapagpakabit ng R F I D ang mga wala nito at makapagpa-load. Sa datos na kanilang nakuha, ninety-one percent ang transaksyon sa mga toll plazas successful. Tanging nine percent lamang ng mga users ang nagkakaproblema. Layunin ng bagong regulasyon, maging tuloy-tuloy ang pasok at labas sa mga entry at exits ng expressways.
Saan po mapupunta itong mga penalty sa kukolektahin? Ito po ba ay mapupunta doon sa toll operator?
Hindi ho, hindi ho sa amin, hindi sa expressway, Mm. hindi po. Ah, I- I- it is uh, paid uh, through the L T O.
Iisa lang naman daw ang layunin ng bagong regulasyon, ang hindi maabala ang may maayos na R F I D ng mga motoristang hindi sumusunod dito. At kung lahat ay susunod, magiging seamless ang biyahe papasok at palabas ng mga expressway. Benji Durango, para sa Pambansang T V, sa Bagong Pilipinas.